Welcome back dito sa Usapang Utang dahil utang is life and eto na nga, excited kong pag-usapan natin ngayon kasi na-proceed ko na talaga yung pag-utang sa loan application na to. Nung ako ay nag-apply dito, ay nako, nag-e-error talaga, ayaw ma-proceed.
What?
But ngayon, bigla-bigla na lang nag-notify na maaari ko nang ma-proceed. At guess what? ten thousand agad mga kautang, ten thousand five hundred agad yung offer sa akin ng loan application na to. Nako, napakalaki agad sa aking unang hiram. Mababayaran ko yata. <laughs> Mababayaran ko kaya to kung i-go-go ko, no? So, eto na. Yan yung pag-usapan natin ngayon sa video na to kasi gusto kong bigyan ulit ng review. Kasi before, three thousand five hundred lang talaga yung pinapautang ng loan application na to. But ngayon, may nakautang talaga ng ten five at ako mismo, nung ako ay nag-apply, ten five agad. Pero bago yan, no, disclaimer lang, not sponsored. Hindi ako binayaran para banggitin, para i-review itong loan application na to. Sadyang nasubukan ko lang at gusto kong i-share sa'yo para mabigyan kayo ng awareness, mabigyan kayo ng right expectation, and para alam nyo lahat ng details bago kayo uutang sa mga utangan online. At alam ko, hindi na to bago sa inyo. Ang dami nang nakapagsubok dito kay More Gold na under po ng Thrift Platinum Lending Corporation. Kasali po si Thrift Platinum Lending Corporation sa listahan ng mga recorded online platforms dito sa Pilipinas. But hindi po ito submitting and hindi po ito accessing entities sa C I C. Makita po ngayon dito ngayon sa screen na si Thrift Platinum Lending Corp po is nasa list of recorded online lending platforms. Pero hindi ibig sabihin ay i-go-go nyo na. So dito na tayo sa exciting part. Hindi ako gagawa ng tutorial on how to apply this loan application, but kailangan nilang i-access yung location natin, yung photos and pictures natin mga kautang. Kailangan nilang i-view or mag-send ng S M S natin at kailangan nilang i-manage yung phone calls natin. So ibig sabihin na a-access nila lahat ng tinatawagan natin. Tama ba ako? Lahat ng nasa contacts natin ay makikita ni More Gold at mga kautang. Hindi na to bago, no? Kasi ang dami ko nang nakita at nabasang reviews about kay More Gold na nanghaharas talaga. ten thousand yung offer, no? Pagdating dito, lumampas pa talaga, no? Naging ten thousand five hundred at pasok pa dito yung mga valid I Ds na T I N, driver's license, U M I D, G S I S, pwede voter's I D, S S S, P R C, postal, passport, O W A I D, and national I D. So dito na tayo. After kong mag-face verification at mag-upload ng photo na valid I D, kita ko talaga na ten thousand five hundred o one hundred percent successful loan amount is ten thousand five hundred. Pero bago yan, bago ko i-proceed yung loan details, bubunot muna ako ng dalawang lucky winner sa video na to, no? And congratulations sa nakapanood sa previous video ko. Nandito lahat ng names nyo ngayon. Dalawa katao na makakuha ng tig fifty pesos GCash. Para maklaim, mag-message na sa aking official Facebook page, Clariz Instant Loan Reviews, sa aking official TikTok account, Usapang Utang with Clariz, or sa aking Viber na makita yung Viber number sa screen. Make sure mga kautang na mag-send ng screenshot and pagpasensyahan nyo na po ako kung hindi ako makapag-send agad-agad, hindi ako makapag-reply agad-agad. May iba pa dito no, nagsasabing mag- mag-unsubscribe na lang daw siya kasi ah, hindi ko siya na-replyan agad, hindi ko na-send agad yung fifty pesos na ko. Hindi naman sa lahat ng panaso-, panahon hindi busy yung tao, busy din ako at pasensya na po. Pero kung hindi ko naman kayo pinipilit, kung ayaw nyo na manood, sige go, mag-unsubscribe lang kayo at pasensya na kung hindi man ako nakapag-response agad. So, eto na. Dediretso na tayo sa loan details. Yung nakita ko talaga dito is three five tapos three five. Pagka-click ko dito na expand, expand ba to sa baba or expand? Expand talaga, hindi siya expand. Expand yung nakalagay. Is tatlong three five talaga siya mga kautang. At huwag niyong kalimutan na i-view yung details. Pagka-view ko dito ng details, kitang-kita yung interest na twenty-five, account management fee na one hundred thirty-seven, platform service fee na three hundred forty-four, yung risk fee na three hundred forty-four, at yung credit fee na five hundred fifty. Mga kautang, yung ma-receive na lang natin dito sa three thousand five hundred is two one kasi merong one four.
Uh-oh.
Yes, one four talaga yung i-deduct natin dito mga kautang, no? At nakakaloka. So, ibig sabihin, sa tatlong three five na to, tatlong two one lang yung ma-receive ko at babayaran ng ten five sa loob po yan ng seven days. Kaya mga kautang, nag-isip-isip talaga ako kung i-go ko pa ba yung pag-utang kay More Gold, kung i-confirm ko pa ba Nako, buti na lang, no? Masasabi ko rin, buti na lang si More Gold. Hindi siya auto-disburse. Kailangan pala talaga nating i-click yung confirm to proceed. Pero wag basta-basta mag-click ng confirm. Kasi pag once nag-click kayo ng confirm, automatic naman kayong ma-approve dito. Automatic naman ma-disburse yung pera. Compare natin dito kay Peso Hair, na kagaya lang dito kay More Gold na ten five rin ang offer. Tapos kahit hindi mo i-click yung confirm, automatic siyang mag-disburse kapag nalagay mo na yung account number at GCash number dito. So hindi ko talaga ma-recommend si More Gold, lalong-lalo na si Piso Here at lalong-lalo na kay Pera Mo. So mga kautas, nabanggit ko, itong si Peso Here, si Pera Mo at si More Gold, same lang talaga yung atake nila sa loan details, no? Kaya please, wag niyong subukan. Masisira yung buhay niyo dito. And mga kautang, magbibigay na lang po ako ng alternatives loan app. Yes, alam ko, yan talaga yung hanap natin. Alam ko na yan talaga yung kailangan natin ngayon. Kasi nga nanood ka ngayon dito sa video ko, ibig sabihin naghahanap ka talaga ng mauutangan online. May listed ako dyan na sa pinned comment po ng aking video, ng aking bawat video, pero hindi ibig sabihin na pinopromote ko. Hindi. Yan po ay nasubukan ko na personally. Na-approve ako gamit yung PhilHealth, na-approve ako gamit yung postal I D ko dito, at may na-approve na friend ko gamit yung national I D sa mga listahan ng mga okay utangan. Ito po ay okay utangan kapag kayo ay first time loaner. So mga kautang, sana'y nakatulong itong quick honest review ko about kay More Gold na hindi ko pwedeng ma-recommend talaga. At ang nagbago lang, mas pinalaki nila yung offer, no? Mas, mas pinalaki kasi dati three five lang. Ngayon, ten five na talaga dayon. ten five na talaga agad, no? Makabisaya, mapuntaan ni, no? So, mora to. That's all for today's video. Sana'y nakatulong tong quick honest review ko na hindi recommended this twenty twenty-five. Once again, this is Clariz. Ayun yung number one pala utang dahil utang is life. Bye-bye mga kautang!